David Licauco, hindi mapigilan ang mapapikit, feel na feel, ang ginawang ito sa kanya ni Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Sa Fast Talk Challenge, sa programa ni Boy Abunda, ni-rate ni Barbie Forteza ang kanyang kapartner, na si David Licauco. From a scale of 1 to 10, 11 ang ibinigay niyang score sa pagiging mabango ng Chinito actor.
1 to 10, Barbie, gaano kabango si David?
11 din.
Ngunit bago ni-rate ni Barbie, inamoy niya muna ang leeg ni David. Dahilan para naman mapapikit ang Ginoo sa ginawa ni Barbie. Ang cute ng reaction ni David, feel na feel ang pagpikit, halatang kilig na kilig. Pag-amoy pa lang ni Barbie, iisipin mong para silang magjowa. Napahala pa si David sa pag-amoy sa kanya ni Barbie.
11 din.
Barbie, 1. Barbie, 1.
Parang pa-fall din talaga si Barbie, kaya hulog na hulog naman si David. Matatandaang sa Shopee Live, ganito rin reaction ni David nang yakapin ni Barbie ang braso niya, di napigilan mapapikit ang Ginoo.
Chikatezz today.